I-release na natin, guys. Yan. Dito, dito. Yun. Hello everyone. Back in fishing. So, nandito tayo ngayon sa Trent River ulit. At lumulusong lang ako dito kasi hindi naman masyadong malalim. Kita nyo. Hindi masyadong malalim, although malakas yung agos. Pupunta ako dito. Tapos, pwepesto ako doon. Yan. Pwepesto ako doon. Tingnan natin. Pero kung kaya natin. Kung hindi, baka babalik tayo. Doon ako magfi-fishing. Sa banda ron. Tingnan natin kung kaya natin dito kasi parang malakas-lakas pa ng konti yung agos. O, dito na muna siguro tayo. Dito. Yeah, pwede na dito siguro. Yan. Guys, first fish. First fish ng Saturday. Let's release it. It got snagged. Okay, let's release it here. There you go. Guys, lilipat muna ako ng ano. Lilipat muna ako ng spot kasi doon may kumakagat, kaso hindi ko nahihila dahil sumasabit sa mga bato. So, may nahuli ako doon na bass pero hindi kalakihan kaya pinakawalan ko na lang. Pupunta muna ako dito. Ito yung spot na kwan. Medyo bumabaw talaga kaya pwedeng i-cross. Oh. Dahan-dahan, dahan-dahan. Tingnan natin kung pwede tayong dumaan dun. Yeah, dun. Pwede dun. Okay. Dito. Dito. Pwede siguro dito. Silungin natin tong kahoy na to. Yup. Yeah. Yeah. Yan. Tingnan natin dito. Parang malalim. Medyo malalim dito, kaya dito tayo.
Okay. Ayun. Mababaw ng konti dito. Pwede dito, guys. Okay, guys. Titingnan natin kung may kakagat ngayon dito. Bagong spot. Oh. Fish ito. Fish. Fish. Fish, guys. Oh. Oh, meron nga. Maliit na bass. Isang maliit na bass. Pakawalan natin, guys. Ito, maliit na bass. Hop. Pakawalan natin. Ayos, ayos. First cast natin, meron tayong nahuli. Yeah. Guys, nahirapan tayong magpakagat sa mga isda ngayon. Bale, wala pa tayong nakukuhang malaki. Pero hindi tayo sumusuko dahil alam nyo na, pag mahilig tayo sa fishing, eh, kumbaga, eh, try and try tayo. So, tingnan pa natin, maaga pa naman. At alam kong may mga isda rito, kaya lang siguro talagang malakas lang kasi yung agos. Pero susubukan ulit natin. Okay? Fish ito, guys. Oh, ano ito? Red horse. Red horse.
Na, red horse nga. Yun. Pakawalan natin. Pakawalan natin. Saglit lang, saglit lang. Matigas kasi yung nguso nito eh. Ayan, sige. Malaya ka na. Yun, red horse guys. So guys, nagpakawala ng tubig itong mga empleyado rito. So tumaas yung tubig. At ngayon, medyo gumanda yung pag-fishing natin. Nakahuli tuloy tayo ng red horse fish. So ngayon, imbis na lilipat ako, mag-stay muna ako dito kasi gumanda yung level ng tubig. Okay? Okay guys, meron pa tayong pamain. Kaya magfi-fishing pa tayo. Abangan na natin. Nakahuli tayo ng bass. <laughs> Nakahuli tayo ng bass. Ayun. Pwede na to. Pwede na to guys. Okay, ito. Pakawalan na natin at medyo maliit. Go. Oh. Yan. Ayos. Tayo ulit. Ano to? Malaki-laki.
Yun. Woo! Malaking bass. Woo! Guys, nakahuli tayo malaking bass. Ayos. Ito talagang pwedeng iuwi. Okay. Ayos guys, oh. Dito lang sa tabi ng tulay. Pwede na to, pwede na to. Alright. Yung isa pinakawalan natin. Guys, ito yung nahanap natin. Spot ng bass dito. Ito ay 401 lang, 401 at saka exit ng Takwan. Alright. Ayos, marami pala sila rito. So guys, nakakuha lang tayo ng dalawang bass dito. Pinakawalan natin yung isa dahil medyo maliit, pero itong isa medyo malaki-laki, pero pakakawalan ko na rin. Total wala namang panito eh. Wala namang masyadong sugat. Yan lang sa gilid. Okay. I-release na natin guys. Yan. Dito, dito. Yun. Ayos. So yun. Salamat muli sa panonood. Bye-bye.